Nay, pahingi ng baon, di papasok na ako sa eskwelahan. Uy, naku, naku, naku. Kung makahingi ng baon, oh, parang may utang ako sa'yo. Bilisan mo na, Nay. Malilit na ako. Alam mo ba na kami dati wala kaming baon. Paki ko dun. Dati, nung nag-aaral pa ang nanay, ang ulam ko bago pumasok sa eskwelahan ay asin. Tapos, pahirapan pa kami dati papunta sa eskwelahan kasi dadaan pa kami sa maraming ilog na may mga crocodiles. Yung mga tsinelas din namin dati ay gawa sa dahon ng saging. Hindi, hindi ko rin makakalimutan na hindi ako makapag-aral ng mabuti kasi wala kaming ilaw. Tapos may mga aswang pa. Kaya ikaw, anak.
Nay!
Ha?
Nay!
Ha?
Nay!
Di ka pa patapos dyan? Gabi na, oh. Baon lang hinihingi eh. Ang dami mo nang nasabi. Matutulog na lang ako, oy. Uy.